Ate, you hold that. Having fun?
I like it. Where are we going?
An island. Rain!
We're going back to Boracay after ilang years na din, 10?
I don't know, since 2012.
12. Look at Ray, look at the white sand.
Look at the beach. Wow!
This is not white sand. Look at the white sand, Ray Ray.
Hey guys, welcome. Kasama ang buong pamilya.
Hindi naman.
<laughs> Kalahati.
Kalahati lang.
Yan.
Oy.
Is it hot or what? What?
It's cold.
Cold?
Yeah. I like cold.
All right. There's a little playground there if you want to play, okay? Alright, so nandito na kami ngayon sa aming hotel. Papakita namin kung ano yung activities na gagawin namin dito today. For mostly siguro puro swimming lang dahil may mga kasama kaming bata. Ngayon, papakita ko muna yung room namin. Paano ba to? <laughs> Yun. Yan. <laughs> Yan. Ito ang aming room. Meron kaming tubig. Ang ingay po nila. <laughs> Ayan si Mami. Ang ganda ng kanilang washroom. Tingnan natin yung washroom. Ha? May tao ata. Ate! <laughs> What are you doing? Are you pooping? <laughs> Walang yaka. I thought you were pooping! Oh my goodness.
Welcome to my hacienda.
<laughs> Ayun.
Paano ba buksan? Hindi ko alam buksan ang ko. This is my golf course.
<laughs> Ikaw na may golf course, Mami.
<laughs> Ah, yes. This is the view.
Yan. Ang ganda ng room, oh.
See? Yeah. And here. Oh, hot. It's so hot.
Wow.
See that? Oh my God. I'm not going to talon-talon, but look at that.
<laughs>
Lahat ng nakikita nyo, hindi akin. <laughs>
Kahit yung buko, hindi kanya yan. <laughs>
Kahit yung buko, hindi akin yan. <laughs> Yeah.
Yan, golf course nila rito. Ang ganda, di ba?
This area is for golfers access only.
So, matagal-tagal din.
There you go.
So, nung pumunta kami rito, wala pa yung mga chikiting. Ngayon, nandito na yung mga bata. Promise namin na makapag-enjoy sila at makakita ng beach.
Yeah.
Kaya sa namin sila dinala rito. Kasi walang beach na maganda sa Canada.
Huwag mo ko itulak.
<laughs> Huwag daw itulak. Sayang yung insurance.
<laughs> Hey guys.
Dali ka na, dali.
Wala tayo dito. Pagbalik na ng Canada.
Tara, pasyal tayo, pasyal, pasyal. You like it, ate? <laughs> Okay, gusto pa maligo ng mga bata, kaya lumipat kami sa isa pa nilang pool dito malapit sa aming room. So it's nice here. Habang nagsiswimming, magde-date muna kami ni Mami. Yan, o, di ba? Kakain na naman kami. <laughs>
Wala masyadong ma-order para sa mga bata.
So, pansit lang saka manok.
Fried chicken. Hindi ko kilala yung mga iba nilang menu. Tsaka hindi rin kakainin ng mga bata. Bakit ano ba dito?
Alright, breakfast time. Second day namin. Tingnan namin dito kung anong masarap na pagkain dito sa Monterey Building. Hey, punta na kami ngayon sa isang pool nila, sa Infinity Pool, sa private beach para ma-experience ng mga bata yung beach.
Morning, sir.
Morning.
Lino.
Salty.
Salty? Yeah! First time mo mag-beach, right? You like it? Ganda ng view. Diba? O yan, oh, kita niyo yan. So, pwedeng pang <laughs> may butanding.
Meron din butanding. Alam mo.
Asan yung butanding?
May butanding din!
Ayun, oh, may yeah.
Yan lumalangoy!
So, maganda rito mag-honeymoon, di ba?
Ano?
Mag-honeymoon. <laughs> Yan. So, super linaw ng tubig, oh, di ba? Enjoy na enjoy mga bata, di ba? Having fun, Ray? You wanna go to the pool? Okay, sure.
Ang itim na.
<laughs> Itim-itim na ikaw eh. Okay, next stop, nandito naman kami sa White Beach mismo, sa Station 1. Yan. So, masyadong mahangin ngayon pero hapon na.
Wala na tayong sunscreen. There's no sun na. There's no sun na. Sunscreen daw, sunscreen.
No sun, anak. Huwag ka na mag-sunscreen.
Yoga. Lahat na naman ng nakikita dito.
Ano yung nakikita niyo?
Hindi amin. We're looking for shells.
Shells? Wow!
Is that a shell? No? Okay.
Okay, tapos na yung aming 3 araw. Ganun lang kabilis ang aming bakasyon dito sa Bora. Pero, enjoy muna natin yung view sa barko, okay? Pagsakay namin.
Barko, oh.
Yan, ayan, barko. <laughs> O, sasakay muna kami pabalik doon sa Caticlan.
Barko-barkuhan. Ah, hindi na masyadong maalon.
Yan. So, salamat sa pagsama sa aming adventure sa Boracay. Maiksi lang.
Kami ay mga sunog na.
Mga sunog na yung mga anak namin.
<laughs>
Yan. <laughs>
Ito yung boat na walang life jacket. Patay kung patay.
Oo. Patay kung patay talaga. Wala lang.
Lunod kung lunod.
<laughs> Malaki naman, malaki. Oo, malaki naman. Maraming pasahero. Kaya pag lumubog, marami rin patay. <laughs>